Ay, ay, pagod.
Daddy,
Oh, ano naman?
I love you.
Hmm? Oh, I love you. Ano naman inaano naman dyan? Love you, I love you ka pa na nalaman.
Taray mo naman. Pagkatapos kita pagbigyan eh. Pinaisa naman kita.
Siguro may gusto ko na naman, ano? May gusto ko na naman ipabili, no? Gugutom ka na naman, no?
Hindi.
Hindi. Gugutom ka na naman siguro, eh. Ano naman yung ipapabili mo?
Hindi nga.
Eh, ano nga yun?
Ano kasi?
Ano?
May ano, may darating akong parcel bukas.
Parcel?
Oo.
Sabi niya eh. Hindi nga magpapabili ng pagkain. May parcel naman. Ano ba yan?
Mura lang yun.
Magkano nga eh?
one K.
Okay. Oh.
Ay. Thank you, Daddy. Love you.
Ano na, I love you. I love you too.
I love you.
Ano? I love you.
Daddy kasi.
Bakit ba? Ano naman?
Tignan mo, Daddy, ang dami ko ng tagyawat. Hmm?
Oh.
Tinatagyawat ako. Hmm.
Tapos, ano na naman?
Magpapa-facial ako.
Facial.
Hindi na. Mura lang naman yun eh.
Magkano ba yan?
five K. Nag-search ako eh. five K daw yun.
five K?
Oo.
Dapat pagkain na lang hiniling mo eh.
Ito naman.
five K.
Palagi naman kitang pinagbibigyan eh. Nagrereklamo ka pa. Siyempre, kailangan ko din yun.
Oh.
Eh! Ang bait-bait talaga ng daddy ko. Thank you, Daddy.
Thank you.
I love you.
Ano? Na.
<laughs> Buti na lang talaga. Ikaw yung napangasawa ko.
Ano?
Hmm? Pogi-pogi.
Nagbobolo ka pa. Na, magbumba ka na dun, maghain ka na dun. Kain na tayo.
Ang pogi-pogi talaga ng asawa ko. Patingin nga.
Ano?
Eh, ang pogi.
Kaya na, maghain ka na dun. Bumaba na tayo.
Tapos, ang galing-galing pa.
Ano?
<laughs>
Lakas mo mong uto ah.
Gutom ka na?
Hmm, tara, kain tayo. Maghain ka na dun.
Sige, inuna mo pa kasi akong kainin eh.
Ano?
<laughs> Tara na.
Na.